Alright, so short tip lang para sa mga tropa natin na naka PCX 160 and kahit yung ibang scooters na, no? <clears throat> Yan, so magbibigay tayo ng tip ngayon, lalo na kung kayo po ay maglo-long drive. Okay, isang importante na pwede nyong baunin kasama ng mga tools nyo is kapirasong wire kagaya nito. Ayan. Okay? So ito kasi, dinala sa amin, hatak-hatak. Hindi siya umaandar. Ngayon, chinek ko lahat ng fuse. Ayos naman lahat ng fuse. Gumagana naman yung ECU kasi nag-on naman yung pump. Ayan. So working naman lahat. Pero talagang ayaw niya lang mag-start. Okay, so kahit i-press natin dito sa kanyang ito. Dito sa kanyang electric start. Okay. So wala. Ayan. Wala. So hindi siya gumagana. Ngayon, na-found out ko na isa kasi sa common na pwedeng masira sa mga ganito is yung kanilang side stand switch. Okay? So yung sa PCX 160, ang side stand switch is andito sa may ilalim. Ito. Okay? So yung socket niya is direkta na dito. So para matanggal yan, ipipress mo lang itong socket nito dito sa may gilid. Okay. So press mo siyang ganyan. Yan, mahatak mo na yung socket. Ito. Okay. So kung meron kayong baong ganito, mabilis lang kayong makakapag-troubleshoot kasi ang purpose lang naman ng side stand switch is kapag nakataas yung side stand, okay, ang mangyayari is parang naka-close or naka shorted yung switch. Okay, so naka-close position. Okay, so ang gagawin mo is ilalagay mo to dito, of course, sa kanyang socket. Itutusok mo lang. Ganyan. Ayan. Okay, so ayan. Okay, ilagay ko na. Nakatusok na siya dun sa socket. So testingin natin kung aandar. Right. Start. Ayan. So gumana na. Ayan, makita nyo. And this time, condemn na yung side stand switch. So hindi na siya mag-off kahit nakababa ito. Ayan, kasi nakakabit na yung jumper. Okay? So hindi naman siya forever na ganyan. Kumbaga, first aid lang yan. Lalo na kung nasa biyahe kayo tapos nasiraan kayo bigla ng side stand switch, biglang pag-stand nyo or huminto kayo, pag nung tatakbo na kayo ulit, hindi na gumana, hindi na nag-start. Lalo kagaya nito, wala siyang kick. Okay? So wala naman siyang problema sa ignition or anything. Sadyang nasira lang yung kanyang side stand switch. And the only way para mapaandar niyo siya is kailangan mag-close position ulit or magdikit ulit nitong dalawang linya. So nilagyan natin ng jumper. Okay? So ito, napakaliit lang naman ito, yung jumper wire. Ayan, makita nyo.
Isang maliit or hibla lang ng wires to, kapirasong wire. Pero napakalaki ng pwedeng maging tulong sa inyo pag nasa biyahe kayo, pag kayo ay nasiraan ng ganitong pyesa. Okay? So, short tip lang. I hope nakatulong, no? Kasi marami sa mga co-riders natin minsan, simple lang naman yung sira pero hindi nila alam, kaya minsan na-hassle po sila. So, I hope makatulong tong tip natin. And basta ang sintomas, pag sira yung side stand switch, ito, pag sira po ito, ang sintomas niyan is hindi nyo mai-start yung ganitong mga klaseng motor. Kasi laging babasahin ng ECU na nakababa ito. Kaya nakaganyan yan. So, walang continuity. Ibig sabihin, parang open din ito. So, hindi talaga siya mag-start. Okay, so, kaya nilagyan natin ng jumper pansamantala para magamit yung motor, madala sa trusted na mekaniko. Alright, so short tip lang, sana nakatulong. This is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyo lahat. Ride safe and peace.